Magandang araw, mga bata! Ngayon ay nasa unang araw tayo ng ikapitong linggo ng Matatag Curriculum. Content Focus. Ako'y kabilang sa isang pamilya. Mensahe. Ako ay bahagi ng isang pamilya. Ang bawat tao ay may pamilya. Tayo naman ay makinig ng isang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Pamilyang Kwago. Isinulat ni Yvonne Sulapas at ginuhit ni Bernard Joy Sulapas. Bago sa ating kwento, nais ko muna kayong tanungin, ano ang apelyido ng inyong pamilya? Sino-sino ang mga miyembro ng pamilya? Tayo na at makinig sa kwento. Handa na ba kayo? Ang Pamilyang Kwago. Ang mga kwago ay nakatira sa puno. Sila ay tulog sa umaga. Sila ay gising sa gabi at sama-samang naghahanap ng pagkain. Sama-sama ang buong pamilya na nagpapahinga sa isang sanga. Ano-ano kaya ang ginagawa ng pamilya na magkakasama? Sa inyong pamilya, sino-sino ang mga miyembro? Ilan kayo sa inyong pamilya? Ngayon naman, tayo nang tumula at umawit. Handa na ba kayo? Ang aawitin natin, Masaya Kaming Pamilya, sa tono ng Masaya Kung Sama-sama.
Mahusay! Ngayon naman tayo ay gagawa ng family pictograph. Ang layunin nito ay makilala ang sarili bilang miyembro ng pamilya, maihambing ang dami ng iba't ibang pamilya, at makagawa ng pictograph. Mga kagamitan: Manila paper, kartolina o likod ng lumang kalendaryo, mga papel na hugis tao, bond paper o scratch paper, pangkulay, pandikit, at permanent marker. Narito ang mga pamamaraan. Ganito ang magiging kalabasan ng ating family pictograph. May natatandaan ka ba sa mga pinag-aralan natin? Tayo naman ngayon ay maglaro. Para sa Group 1, Block Play na bahay. Layunin nito na magamit ang blocks upang mabuo ang isang istruktura, maunawaan ang ugnayan ng iba't ibang hugis upang makagawa ng iba pang hugis, matukoy ang iba't ibang katangian, kulay o hugis, at bilang ng ginagawang istruktura. Mga kagamitan, iba't ibang blocks. Para sa ikalawang grupo, gagawa tayo ng number collage. Ang layunin ng number collage ay makilala ang mga bilang o numero at matukoy ang pagkakasunod-sunod ng mga ito. Kagamitan, mga lumang dyaryo, magazine, catalog at kung ano pang papel.
Sa ikatlong grupo, gagawin natin ang It's a Match. Ang layunin ng larong ito o activity ay maihambing ang bilang o numero sa dami ng bilog o bagay. Mga kagamitan, isang set ng numeral cards na may bilang at isang set ng dot pattern. Sa huling grupo naman, ang ikaapat na grupo, gagawin natin ang scavenger hunt, mga hugis. Ang layunin nito ay makilala ang iba't ibang hugis, matukoy ang hugis ng iba't ibang bagay sa kapaligiran. Mga kagamitan, mga larawan ng hugis, papel, panulat, at pangkulay. Magaling! Dadako naman tayo ngayon sa indoor or outdoor play. Ang pangalan ng ating laro ay Pwede Po, Inay o Itay? Layunin nito na maunawaan at makasunod sa mga panuto o tagubilin at maigalaw ang katawan sa iba't ibang malikhaing paraan. Mga kagamitan, chalk o patpat. Narito ang mga pamamaraan. Napakahusay! Tayo ngayon ay uuwi na, ngunit bago ang lahat, tayo muna ay dadako sa wrap-up time.